Patuloy ang pagkalap ng ebidensya para mahanap ang nawawalang beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at kanyang Israeli boyfriend. Kabilang sa sinusuri ang mga kuha ng C C T V at ang sunog na sasakyan kung saan sila huling nakita. Lumalabas ding may kasama ang dalawa nang puntahan ang bibilhin nilang lupa sa Tarlac. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sunog na sunog ang sasakyang ito nang madatnan ng mga pulis sa Capas, Tarlac. Sa sasakyan niyan, hinihinalang huling sumakay ang beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at nobyo niyang Israeli na si Yosha Cohen. Nawawala ang dalawa mula pa noong nakaraang Biyernes. Natagpuan ang ilang gamit ni Lopez sa sasakyan na di tuluyang natupok.
May nakuha tayo ng isang pouch, no, na doon sa pouch na yun merong hindi pa nasusunog na na hindi totally burned na ano na A T M card. At doon ngayon natin nakita yung pangalan ay Geneva Lopez. And then may picture din doon sa sa likod, no?
Tingin ng mga pulis, sinadyang sunugin ang sasakyan para magtago ng ebidensya. Lumalabas sa paunang investigasyon na nagpunta ang magkasintahan sa bibili nilang lupa sa Tarlac City nitong Biyernes. Kasama nila ang ahente na sindupa nila sa bayan ng Capas. Matapos makita ang lugar at masuri ang papeles ng lupa, umalis na raw ang magkasintahan. Sa pahayag ng ahente ng lupa sa mga pulis, sinabi niyang may isa pang kasama sa S U V ang magkasintahan na di niya nakilala.
Na meron daw doon sa backseat pero hindi niya naman nakita kasi uh, ang katransaksyon niya lang talaga ay itong si si ano uh, itong magkasintahan. O, pero <clears throat> doon nga sa ano natin, talagang kailangan pa rin natin na makakuha ng iba pang mga uh, footages na totoo ba yung uh, may kasama kasi hindi.
Ilang oras matapos umalis sa ininspeksyong lupa, nadiskubre na nga sa Capas ang sunog nilang sasakyan. Inaalam pa kung bakit nasunog at inabandona ang sasakyan. Kumakalat na na makuha ng C C T V para malaman kung ano ang nangyari bago nadiskubre ang sunog na sasakyan. Nakikipagtulungan na rin ang mga pulis sa National Bureau of Investigation para mabilis na maresolba ang kaso. Itinuturing pa rin daw ng mga otoridad na missing person ang dalawa dahil naniniwala silang buhay pa ang mga ito. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.